Macbeth.
Sabi niya binili ni Tita Shelly, parang
Oxygen, oh. Ella, oxygen.
Tara, kain tayo ng ano?
Ma, may pera.
Macbeth. <laughs> Macbeth. Ayun na, Kuromi, oh. Di ba Kuromi yun?
Saan?
Kuromi ba?
Ano? May ganyan na si Art eh.
Kaya lang maliit yan, hindi nakakasya sa ulo.
Bini.
Tsaka hindi na baby yun. Ano, May? Ayan natin naman.
Bias ko to.
Kuromi. Uy, si ano to ah? Si Say. Si ano, Estelle. Si Estelle.
seventeen Ella, oh.
Ano ba yan?
Ella, seventeen, oh.
Ay, Hello Kitty, oh. Tara na. Ay! Ngayon naman, ay nandito naman kami sa S M Palapala. Diba? Ang gala namin. Dito kami gumala sa S M Palapala. Ang mga batang gala. <laughs> Regata. Ayun. Naghahanap kami ng C R. Capital C R. C R. Oh, ang daming shoe. Sale sila.